Guys, welcome back ulit sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan, magluluto na nga pala tayo ng masarap appetizer, pampagana sa ating mga kinakain mga lods. Ayan, walang iba kundi ang ating atsara mga idol. Ayan, meron tayong tatlong kilo papaya, medyo malalaki. So una-una, syempre kailangan lang natin balatan. Ayan, kagaya niyan. Ayan, at shoutout nga pala sa aking mga followers dyan. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa suporta nyo sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan. At syempre kailangan lang natin gadgarin ang ating papaya, kasama na po ang ating carrots. Ayan, para syempre para pampakulay at higit sa lahat para maganda tingnan ang ating atsara papaya. Ayan, pagkagadgad nga natin, saka naman natin lagyan ng asin. Ayan, at hayaan lang natin siya siguro mga five minutes at pagkatapos natin palagyan ng asin, saka natin siya pigain. Ayan mga, dito na natin itutudo ang lakas natin. Kailangan maubos ang kanyang katas ng ating papaya dahil para hindi siya nauubusan ng tubig, kaya kailangan itudo na natin ang pagpiga mga idol. Ayan, kagaya niyan. Ayan, at syempre kailangan lang natin pigain na maayos. Dapat pigang-piga para talagang mawala, matanggal ang kanyang alat. Ayan, yun ang purpose natin dito. Pigang-piga para matanggal talaga ang kanyang katas. Ayan. At syempre pagkatapos naman natin pigain, ang una-una natin gawin, hugasan naman natin siya ng tubig, malinis na tubig. Syempre para matanggal naman ang kanyang alat at ganun at ganun din ang gagawin natin. Kailangan din natin siyang pigain at todo lakas din natin siyang pigain hanggang talaga maubos ang kanyang tubig mga idol. Syempre yung papaya kasi medyo matubig. Ito yung matubig na gulay, kailangan natin pigain para hindi masira kaagad ang ating atsara. Kahit ilang buwan pa yan, stock natin refrigerator, hindi po basta-basta nasisira yan. At higit sa lahat, pwede nating pang negosyo mga idol. So ayan, nag-prepare na rin tayo ng kanyang pampalasa, ang kanyang ihahalo natin kagaya ng ating luya, mayroon tayong bell pepper at syempre yung ating red onions mga idol. So gawin natin dito, pinakamanipis na hiwa na kaya nyo gawin ay yun na ang gawin natin, pinakahiwa, ah, pinakamanipis. Pero kung medyo makapal naman kayo maghiwa, wala naman problema yan mga idol. Ayan, kagaya niyan. Yung carrots, ah, hiniwa na rin natin na medyo maninipis at syempre may konting design para maganda-ganda naman tingnan. Ayan, at syempre meron tayong one na uh, isa't kalahating litro ng suka. Ayan, purong suka mga idol ha. Walang halong tubig, dapat purong suka lang. At syempre yung dalawang cup ng asukal, brown or white sugar. Ah, hayo paghaluin lang natin yan, kasama na rin natin yung luya at hayaan natin siyang pakuluan muna mga idol. Ayan, para maglasa yung, ma-absorb yung lasa ng luya. At syempre ilagay na rin natin ang ating chinap-chop na maninipis na red onions at ang ating bell pepper at lagyan natin ng konting paminta. Ayan, at higit sa lahat para magandang kulay, additional tayo rito ng konting ah, food coloring. So ang gamit ko nga pala rito na food coloring ay ang kulay ng egg yellow mga idol. Siyempre para matingkad, maganda tingnan ang ating atsarang papaya. So ayan, nilagay na rin natin ang ating uh, carrots. At syempre meron tayong konting pasas, nilagyan na rin po natin, pampasarap din yung pasas, pampaganda tingnan para maging maayos at maganda tingnan na kung sakasakaling pang negosyo man. At pag kumulo na mga idol, saka na po natin ilagay ang ating ginadgad na papaya at ginadgad nating carrots. Ayan.
So siguro mga one to two minutes lang, tama na. Huwag po natin i-overcook para hindi malambot at higit sa lahat, kinain po natin ang ating atsara ay malutong pa rin siya. Ayan, syempre para masarap. So pagkalipas ng mga one to two minutes siguro hanguin na natin at palamigin na po natin mga idol. So ayan, naglagay, naglagay nga pala tayo rito ng konting asin, siguro mga isang takot na konting-konting asin. Pambalance lang naman sa lasa, konting-konti lang. Ayan. Ayan, naluto na po at pwede na po natin palamigin at pag lumamig na tsaka na natin ilalagay sa ating bote para pwede na natin i-stock sa ating mga refrigerator at pwede na rin po natin ibenta. Ayan, ganyan lang kadali, kasimple magluto, gumawa ng atsara mga idol na pangnegosyo. Talaga naman napakasimple mga lods at saka natin ibubuti at prepresyuhan na po natin yan kung magkano po ang bintahan. Napakaganda po nitong appetizer, pampagana, lalong-lalo na kung mayroon tayong mga pritong manok, pritong isda, pritong tuyo. Hindi po natin i-partner yan dito. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, ilalagay po natin yung sa, sa comment section ang link ng Shopee ng Sagayoy, ng Sagayoy maka-order na po tayo. Ayan, salamat.